Makinig kayo, mga kapwa Stoic sa digital na panahon. May natuklasan kayong ginintuang kayamanan. Hindi, hindi ito tungkol sa pinakabagong viral na video o meme. Kung naranasan mo nang mag-scroll sa social media, napabuntong hininga dahil sa bigat ng mundo ngayon, nagtataka kung bakit hindi mo na lang kayang pakawalan ang mga bagay-bagay, o simpleng nais mong mabawasan ang pag-alala sa bawat maliit na detalye, kaibigan, nasa tamang lugar ka. Alam mo, bago pa man dumating ang mga hamon ng makabagong panahon, may mga matatalinong tao na tinawag na mga Stoic na namuhay batay sa mga prinsipyo na, maniwala ka man o hindi, ay makatutulong sa ating matutunan ang sining ng di gaanong pagpapakaapekto. Nakakatawa, di ba? Na ang sinaunang karunungan ay maaring gumabay sa ating buhay na puno ng smartphone at kap. Sa mga susunod na sandali, matutuklasan mo ang pitong simpleng prinsipyo ng Stoicism na may kapangyarihang baguhin ang pananaw mo sa buhay. Napakasariwa ng mga prinsipyong ito, para bang sila na ang lunas sa kaguluhan ng ika-negatibo, dalawamput isa siglo. At teka lang, kung gusto mong ikaw ang unang makaalam ng iba pang tulad nitong karunungan, pindutin mo na ang notification bell at mag-subscribe ka na. Ano bang masama? Baka nga madagdagan pa ang iyong talino. Hinahamon kita, ikaw, na subukan mo ito. Maligayang pagdating sa maliwanag na mundo ng Stoicism, kung saan nagtatagpo ang luma at bago, at kung saan tayo natututuruan ng sining ng pananatiling kalmado at pagpapatuloy. Tara na, simulan na natin. Isa, kontrolin ang nasa loob, bitawan ang nasa labas. Isipin mo ito, isang maulan na Martes ng umaga. Katatapos mo lang magtimpla ng perpektong tasa ng tsaa, at habang papakagat ka na sa unang higop, biglang nabangga ito ng pusa mo. Ang dati mong sarili marahil ay nagalit, sinisi si Whiskers, o pati na ang buong universo sa tila pagkontra sa iyo. Pero heto ang isang stoic na pagninilay, mas madalas tayong nahihirapan sa imahinasyon kaysa sa realidad, sabi ng bantog na si Seneca. Ang totoo, may mga nangyayari talagang di inaasahan. Natatapon ang tsaa, likas na malikot ang mga pusa. Ano ba ang kontrolado natin? Ang ating reaksyon. Sa halip na hayaang kulayan ng imahinasyon ang buong araw ng kalungkutan, pwede nating piliing matawa na lang at magtimpla uli. Patuloy ang mundo sa pagbato ng pagsubok, pero ang kapangyarihan sa ating tugon, atin yon. Kaya sa susunod na magloko ang wifi mo sa gitna ng mahalagang Zoom call, o dumating ang pizza mong malamig na, huminga ng malalim. Hindi ang malamig na pizza ang tunay na nakakainis, kundi ang interpretasyon natin dito. Dalawa, yakapin ang kasalukuyang sandali. Minsang sinabi ni Marcus Aurelius, huwag mong hayaang gambalain ka ng hinaharap, dahil darating ka rin doon, basta't alagaan mo ang kasalukuyan.
Nasa ika-negatibo dalawampu't isa siglo na tayo, may mga abisong tumutunog kada segundo, at mas mabilis pa ang takbo ng isipan natin kaysa sa internet speed. Pero ano ang madalas nating nalalampasan? Ang ngayon. Naalala mo ba noong naglakad ka sa parke, pero ang isip mo ay abala na sa mga gawain bukas? O yung mga hapunan kasama ang pamilya, kung saan ang isip mo ay lumilipad pabalik sa mga pagsisisi ng nakaraan? Itinuturo sa atin ng mga Stoic na ang araw na ito, ang mismong sandaling ito, ay isang biyaya. Kaya bakit natin ito sasayangin sa pag-alala tungkol sa kahapon o bukas? Ang pagiging present ay hindi lang basta pagtutok, ito ay ang tunay na pagdama sa buhay, ang paglasap ng bawat pagkain, ang pakikinig sa mga kaibigan, at ang pagdama ng hangin sa iyong mukha. Bitawan mo na ang pagsisisi ng kahapon at ang pangamba sa bukas. Sa malaking habi ng buhay, ang mga munting sandali, kapag pinagtagni-tagni, ang siyang bumubuo ng ating kaligayahan. Tatlo, tanggapin ang pagbabago bilang takbo ng kalikasan. Napansin mo na ba kung gaano kadali magpalit ng panahon? Ang lamig ng taglamig ay unti-unting natutunaw upang bigyang daan ang pamumulaklak ng tagsibol. Pero kapag tayo'y hinarap ng mga pagbabago sa buhay, bagong trabaho, paghihiwalay o paglipat ng tirahan, madalas tayong tumututol. Tulad ng wika ni Epictetus, hindi ang nangyayari sa iyo ang mahalaga, kundi kung paano ka tumutugon dito. Ang buhay ay laging nagbabago, kasing salimuot ng Ilog Thames. Ang paglaban sa agos ay nakakapagod, ang pagtanggap dito, doon naroon ang kalayaan. Ang kalikasan ng buhay ay pagbabago. Gaya ng Roma na hindi itinayo sa isang araw, ikaw rin ay isang obrang unti-unting hinuhubog. Bawat pagbabago, bawat likot-liko ng landas, ay isang natatanging hagod sa iyong canvas. Kaya sa susunod na harapin mo ang isang di inaasahang liko ng buhay, tandaan, bahagi ito ng mas malaking disenyo.
Štvrtý kumawala sa panlabas na pagpapatunay. Sa panahon ngayon, dahil sa bawat like, share, at comment, tila naging adik na tayo sa panlabas na pagpapatunay. Pero isipin mo ang karunungan ni Epictetus, hindi ang tunay na problema ang nagpapabahawa sa tao, kundi ang kanyang mga imahinasyong pangamba tungkol sa mga ito. Hindi ba't nakakatuwang isipin na hinahayaan nating kontrolin ng maliliit na icon sa screen ang ating damdamin? Itinuturo ng stoicism na sa loob natin dapat manggaling ang tunay na pagpapatunay.
Ang halaga ng sarili ay hindi nasusukat sa dami ng tagasunod o reaksyon online, kundi sa ating mga pagpapahalaga, kilos, at pagkatao.
Kaya sa susunod na hindi umabot sa inaasahan ang engagement ng post mo, o may nagpadala ng mapanirang mensahe sa D Ms mo, tandaan mo, ang halaga mo ay hindi ipinapasa sa boto ng publiko.
Ikaw ang sariling hukom at hurado ng iyong pagkatao.
Piąte kilalanin ang likas na siklo ng buhay.
Masakit ang pagkawala, mapapaboritong hoodie man, isang mahalagang alaala, o isang minamahal.
Ngunit ayon kay Marcus Aurelius, ang pagkawala ay wala nang iba kundi pagbabago, at ang pagbabago ay kagalakan ng kalikasan.
Sa malawak na ekosistema ng ating pakiral, ang lahat ay may kanya-kanyang panahon. Nalalagas ang dahon ng mga puno upang bigyang daan ang bago.
Ganyan din ang buhay, may mga wakas at may mga simula, at bawat isa ay may aral at aniyong naghahabag sa atin.
Sa halip na mahigpit na kumapit sa kung ano ang nawala, inaanyayahan tayo ng stoicism na pahalagahan ang pagiging panandalian ng buhay.
Isa itong paanyaya na mamuhay ng buo, magmahal ng malalim, at magpalaya ng may paggalang.
Sa bawat paglubog ng araw, tandaan may paparating na pagsikat.
Sáu. Hanapin ang paglago sa gitna ng pagsubok. Sino ba ang hindi nakaranas ng hamon?
Maaaring ito ay dahil sa mahigpit na boss, mga tambak na bayarin, o yung tren sa metro na laging late.
Madaling magreklamo, madaling ilihim na sana mas maunawaan ang buhay.
Pero minsan sinabi ni Seneca, pinalad ka ng kahirapan ang isipan, gaya ng pagpapalat ng katawan ng pisikal na gawain.
Isipin mo ang mga hamon bilang personal na gym session ng buhay para sa iyong kaluluwa.
Kapag may humarang sa landas mo, sa halip na itanong na, bakit ako? Subukan mong itanong, ano ang itinuturo nito sa akin?
Bawat pagsubok ay may dalang aral at potensyal para sa pag-unlad.
Perspektiba lang ang kailangan. Kung narito ang mga Stoic sa panahon ngayon, malamang ang sagot nila ay, sige lang, kaya ko 'to. Siódme linangin ang kayamanang nasa loob. Sa panahong puno ng magagarbong Instagram feed at walang humpay na pagpapakita ng karangyaan, madali nating mapagkamalang ang kaligayahan ay nasusukat sa materyal na bagay. Pero wika ni Seneca, hindi ang taong may kakaunti ang tunay na mahirap, kundi ang taong walang tigil sa pagnanais ng mas marami. Ang tunay na kayamanan ay hindi nasusukat sa pinakabagong gadgets o mamahaling damit.
Ito'y nasa kapantang ng kaluluwa, sa yaman ng mga karanasan, at sa kayamang hatid ng mga alaala. Paalala ng mga Stoic, ayos lang magpakasala sa mga luho ng buhay, basta't huwag tayong maging alipin ng mga ito.
Dahil sa huli, ang mahalaga ay ang mga kwentong sinabi natin, hindi ang mga bagay na naipon natin.
Tandaan, ang pagmaster ng sining ng pagpapaka ay hindi pagiging manhid, ito'y pagkakaroon ng kapayapaan sa mga bagay na hindi natin kontrolado, at ang pagbitaw sa mga hindi nakabubuti sa ating kaluluwa.
Kung tumimo sa iyo ang mga prinsipyong Stoic na ito, Isipin mo kung gaano kaganda ang buhay kung ito'y ginagabayan ng karunungan at malinaw na isipan.
Backhand index pointing right kung may napulot kang halaga dito. I like mo ang video, mag-subscribe sa channel, at pindutin ang bell para di mo mamiss ang iba pang walang kupas na karunungan na magpapatibay sa iyong isip at diwa.
Hanggang sa muli, manatiling nakakagat sa lupa, at matutong bumitaw.